Nanindigan ng anak ng babaeng binaril sa loob ng bus sa Nueva Ecija na wala siyang kinalaman sa krimen. Sa kabila ito ng alitan nila ng kanyang ina na naghabilin pa pala noon laban sa kanyang anak. Narito ang aking report. Ito ang video nung Marso ng biktimang babaeng binaril sa loob ng bus sa Carranglan, Nueva Ecija. Ang kanyang mahigpit na bilin, tanging tatlong kapatid lang daw niya ang may karapatan sa kanyang ari-arian.
Susana Arucan Mendoza. Sila ay binibigyan ko ng karapatan sa lahat ng mga property ko dyan na ingatan.
Base rin sa video, tila hindi maayos ang relasyon ng biktima sa kanyang anak.
Naghati na kami. Ginawa ko ang lahat para mapaayos ko ang buhay niya, pero ano ang iginanti niya? Kapag sa araw ng anihan at kinuha niya, harangin niya yung bayad ng mga palay ko, that's the time nga gumawa kayo ng hakbang. Kung kinakailangan ay ipapulis niyo no siya at kunin ng sasakyan ko sa kanya. Ganun din na.
Nauwi nga rin sa demanda ng away ng mag-ina. Umabot din ng hanggang tatlong pagdinig sa korte ang mga isinampang reklamong robbery at carnapping ng ina laban sa sariling anak. At itong November 8 sa kanilang huling hearing, ay nagkaroon pa nga ng settlement o pag-aayos ang magkabilang kampo. Sa burol ng ginang sa Cauayan, Isabela, inabutan ko mismo ang unikong iho niyang nakabantay. Aminado siyang may tampuhan sa ina na nauwi nga sa kasuhan. Pero nanindigan siyang walang kinalaman sa krimen kasunod ng pagtukoy sa kanya ng PNP bilang posibleng person of interest.
Ang pangit ang sisi nila sa akin lahat. Porket nagkakaso kami ng nanay ko. Ako na kagad ang pag may nangyari na. Sila man ba mag-isip, mag-isa kong anak, nanay ko yan. Tutos ko ba'y patumbayan?
Sinegunda naman ito ng kanyang 80 anyos na ama. Matagal na silang hindi nagsasama ng ginang, pero wala raw siyang alam na hindi pagkakaunawaan ng mag-ina. Meron po ba silang misunderstanding?
Wala man eh, kuwan man lang yun na ano, kunting man lang na <laughs> kuwan sila, wala man sila na understanding yun na ano ah. Eh, yun ang siguro.
Hindi po sila magkaaway?
Wala, wala, wala. Nothing.
Magsasampa rin daw ng kasong murder ang anak ng biktima sa dalawang gunmen na pumatay sa kanyang ina pati ang posibleng nasa likod nito. Susulatan din daw nila ang kumpanyang nagmamay-ari ng bus dahil sa insidente kaugnay ng kumalat na dashcam video ng pamamaril.
It's very hurtful to the family that the whole Philippines knew about it prior to them knowing it.
No po, at saka na-expose po yung mukha, yung pangalan, at saka yung karumal-dumal na krimen. I know this is newsworthy. I understand that. But we believe that there is some liability on the part of Victory Liner, possibly negligent or intentional act.
Patuloy pa rin ang backtracking at profiling ng mga pulis para malaman ang nasa likod ng pamamaril. Habang inaasahan daw na ilalabas sa mga susunod na araw ang composite sketch ng dalawang gunmen mula sa kuha ng video at testimonya ng mga testigo.